Bilang bahagi naman sa pagpupugay ng mga natatanging ama ngayong buwan ng Hunyo, pinangunahan ng Wildcat Troopers ang pagbibigay parangal sa kanilang sakripisyo at katapangan sa isang simpleng programa. Mula Abra, magbabalik si Thomas Cariaga III.
Taos-pusong binigyang pugay ang mga sundalong ama sa isinagawang Father's Day celebration ng 24th Infantry Wildcat Battalion sa Camp Luis F. Bersamin Sr., Barangay Tagudtod, Lagangilang, Abra. Pinangunahan ni Major Omar Beran, Battalion Executive Officer, ang makabuluhang pagtitipon bilang pagkilala sa mga dakilang ama ng batalyon bilang mga haligi ng pamilya na buong tapang ding nagsisilbi sa bayan.
Sa ating mga magigiting na panauhin ngayon, walang iba kundi ang ating mga tatay. Binabati ko ang lahat ng mga magigiting na ama, tatay, papa, daddy, na Happy Father's Day.
Na lalong pinasigla ng mga fun games at paligsahan na aktibong nilahukan ng mga Wildcat Troopers. Halakhak at saya ang namayani sa aktibidad na patunay na mahalaga ang mga ganitong pagkakataon para sa moral at samahan ng tropa. Ang simpleng kaganapang ito ay hindi lamang selebrasyon kundi isang konkretong pagpaparangal sa sakripisyo ng mga ama na patuloy na nagpapakita ng katapangan, disiplina at malasakit sa serbisyo at sa kanilang pamilya. Mula dito sa lalawigan ng Abra, ako si Tomas Cariaga, ang inyong pamilyang kaugnay.